Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Ito guys, nagpa-fry ako dito ng tokwa. Yan. Guys, nagpa-fry din ako dito ng pork. Yan. Ito na guys, yung tokwa na pinry ko. Yan. Bali, hiniwa ko siya into cubes. Yan. Ito naman guys, yung na-fry kong pork. Yan. Bali, hiniwa ko siya ng ganyang kalalaki or kaliliit pala. Yan. Yan guys, nakasalang na yung aking kawali. At mainit na rin yung ating oil. Kaya pwede na ako magsimulang mag-gisa. Una kong igigisa ay onion. Yan.
Yan, susunod ko na rin itong garlic. And then, maglalagay ako ng pepper. And then, maglalagay rin ako ng soy sauce. Ngayon naman guys, ilalagay ko na itong tokwa. Yan. And then, lalagay ko na rin itong pork. Yan. Bali, ilalagyan ko rin siya nitong pork broth. Yung pinagpalambutan natin ng ating pork. Yan. And then, maglalagay rin ako dito ng cream. Yan. Wow, bango. Ang bango-bango.
And then, maglalagay rin ako dito ng bell pepper. Yan.
Okay, over. B, B, yeah. Mommy.
Ito na guys, ang finished product ng aking tokwa pork, creamy tokwa pork. Yan. Ready to serve na sa aming dinner for tonight. Yan. Creamy tokwa and pork. Yan. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy. Yan. Sarsa pa lang, ulam na. Sarap nito guys. Kahit mga bata, gustong-gusto yung gantong luto.
Wait, wait, wait.
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!